Noong February fifteen ay pormal na ginunita nina Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero ang kanilang anibersaryo ng kasal sa pamamagitan ng pagsasagawa ng renewal of wedding vows. Ating silipin ang mga kilalang personalidad na dumalo sa kanilang selebrasyon at ang mga hindi rin nakadalo na mga importanteng tao sa buhay nila. The Philippine Showbiz List presents Celebrity Guests at Absent sa Renewal of Vows nina Heart Evangelista at Chiz Escudero. The Enchanting and Magical Renewal of Vows. Nangyari ang renewal of wedding vows nina Heart at Chiz sa romantikong lugar ng Balesin Royal Villa, Balesin Island Club, Polillo, Quezon Province. Ang parehong lugar kung saan sila nagpalitan ng kanilang I do's siyam na taon na ang nakararaan. Nauna na inihayag ni Heart na ang renewal ng wedding vows nila ng asawa ang selebrasyon ng kanilang love story, kasal at maraming pangyayari sa buhay nila. Sa isang tahimik na araw sa Balesin Island, hindi lamang nagliparan ang mahinahong tunog ng kalikasan, kundi pati na rin ang mga bulong na nagpapahayag ng matatag na pagmamahalan ng dalawa. Para sa espesyal na pagkakataon na ito, nagkaroon ng magical transformation ang lugar. Ang malambing na kumukutitap ng mga ilaw ay nagpalamuti sa paligid. Ang mga puting bulaklak na walang kapintasan ay nagdagdag ng halimuyak ng misteryo at ang mga kahiwagaan ng mga instalasyon ay nagdala sa lahat sa isang mundo ng puno ng romansa. Sinunod ang kanyang reputasyon bilang couture enthusiast, si Heart ay isang larawan ng lubos na kagandahan sa isang nakakaakit na obra maestra na dinisenyo ng kilalang Lebanese fashion designer na si Elie Saab. Ang gown na pinagagandahan ng mga komplikadong beadwork ay nagtatampok ng isang hood-like veil, isang personal na kahilingan mula mismo kay Heart na nagdaragdag ng isang natanging ganda sa kanyang anyo. Upang pahusayin ang gown, sinuot niya ang isang espesyal na necklace na pinalamutian ng mga diamond na nakolekta niya sa ilang mga taon, kabilang ang mga mahalagang regalo mula sa kanyang mga magulang at asawa. Samantala si Chiz ay nagpadama ng pagiging class and opulence sa crisp light ecru-colored suit mula sa Dior. Pares ang dark leather loafers mula sa Gucci, ang kasuotan ng senador ay nagpapalabas ng kahusayan at pumapantay sa eleganteng setting ng seremonya. Sa paglubog ng araw sa isla, isang hindi malilimutang alaala sa puso ng mga nakasaksi ang iniwan nina Heart at Chiz. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang isang sandali sa panahon, kundi isang marka ng mga pangyayari, mga alaala, at ng mahika na sumasalimbay kapag ang dalawang puso ay nanatiling tapat sa isa't isa. Celebration Amidst Stars. Bagamat inilarawan ni Heart ang seremonya bilang intimate, ang listahan ng kanilang mga bisita ay nagtatampok ng mga prominenteng personalidad. Ito ay hindi lamang isang patotoo sa kanilang pag-ibig, kundi pati na rin ang pagtatagpo ng mga mundo ng high fashion, politika at pamilya. Isang kwento na binubuo ng mga pagkakasundo, estilo at mga masasayang sandali.
Ang pagtitipon ng mga kilalang bisita na ito ay nagpapakita ng kombinasyon ng personal na kasiyahan at pampublikong personalidad na nagtatakda sa buhay nina Heart at Chiz. Katulad ng inaasahan, present sa renewal of wedding vows ang mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz at fashion sa Pilipinas. Kabilang sa dumalo ay ang celebrity beauty doctor na si Doktora Ivy Teo na nagsilbi bilang isa sa principal sponsors at ang mister nitong si Doctor Z Teo. Naroon din ang C O O ng Tivian na si Nicolai Crisostomo at ang Filipino fashion designer na si Michael Leyva, isang malapit na kaibigan ni Heart na dati nang nagdisenyo ng kahanga-hanga mga kasuotan para sa kanya, kabilang ang damit para sa kanyang thirty-ninth birthday at ang kanyang second bridal gown. Ang celebrity stylist na si Iza Sim ay gumanap ng mahalagang papel sa pagtulong kay Heart sa paghahanda para sa kanyang kasal kasama ang makeup artist na si Albert Kurniawan at ang hairstylist na si Jill Sayo. Ang longtime friend ni Heart na si Architect Jewel Cabungcal Foster ay dumalo rin sa seremonya. Present din ang Kapuso balladeer na si Mark Bautista na kumanta ng kanyang rendition ng I Will Be Here habang si Heart ay papalapit sa altar. Kasama rin sa pagdiriwang ng mahalagang yugto sa relasyon nina Heart at Chiz ang Senior Assistant Vice President para sa Alternative Productions ng G M A seven na si Gigi Santiago Lara. Sa isang larawan na mataang nakasama niya ang negosyanteng si April Gail D. Buco. Ilan pa sa kilalang personalidad na namataan sa pagtitipon ay ang Editor-in-Chief ng Tatler Philippines na si Anton San Diego, ang philanthropist na si Bettina Araneta Aboitiz, Senator Grace Poe at ang business tycoons na sina Sabine Aboitiz at Ramon Ang. The Touching Moments. Nagpalakas pa sa kahalagahan ng pagtitipon ang pagdalo ng kanilang mga pamilya. Naroon ang kambal na anak ni Chiz na sina Kino and Chessie, kasama ang kanyang inang si Doktora Evelina B. Guevara Escudero. Hindi naman siyempre nawala ang presensya ng mga kapatid ni Heart na sina Lisa Quirino at Mitch Ongpauco. Maging si Camille Ongpauco na nakabase na sa Amerika ay umuwi para sa renewal of wedding vows kasama ang kanyang partner na si Andrew Wolf. Naging mas emosyonal pa ang seremonya dahil sa presensya ng ina ni Heart na si Cecile Ongpauco. Bagamat kasalukuyan nakabase na rin sa Amerika, hindi niya pinalagpas ang pagkakataon na sa wakas ay maihatid ang anak sa altar. Hindi kailang mahigpit na tinutulan ng mga magulang ni Heart ang relasyon nila ni Chiz noong magkasintahan pa lang sila. Katunayan, hanggang sa ikasal sila ay hindi dumating ang mga ito. Kalaunan, pagkatapos maikasal ni Heart, tinanggap na rin ng mga magulang niya si Chiz. Kaya naman memorable ang renewal of vows na ito dahil sa mahalagang papel na ginampanan ni Cecile.
Katunayan, noong twenty twenty-two, isa din siya sa mga nanalig na magkakaayos sina Heart at Chiz sa gitna na pinagdadaan ng marital problem ng couple noon. Nagbahagi ng touching moments ang mag-ina nang sila ay mag-abot sa dulo ng altar. Si Cecile ay nagbigay kay Heart ng mainit na yakap bago ibigay ang anak kay Chiz. Tunay na isa itong sweet moment para kay Heart na matagal na nakipag-ayos sa kanyang mga magulang. Sa isang interview, bakas ang kaligayahan ni Cecile sa pagsasabing bagamat siyam na taon siyang late, ang mahalaga ay nakarating pa rin sa wakas. Sa kasamaang palad naman, hindi nakadalo si Rey Ongpauco, ang ama ni Heart, sa renewal of vows dahil siya ay patuloy na nagpapagamot sa U S. Matatandaang hindi rin siya nakadalo noon sa kasal, pero kahit wala ang kanyang presensya, ipinaramdam niya ang pagmamahal at suporta sa espesyal na araw ng anak sa pamamagitan ng taus-pusong sulat na mangiyak-ngiyak na binasa ni Heart sa kanilang wedding reception noong twenty fifteen. Kaugnay nito, nauna nang binanggit ni Heart na katulad ng nauna nilang kasal, magkakaroon din sila ng salo-salo sa Metro Manila para naman sa mga kaibigan at kapamilyang hindi nakadalo sa Balesin wedding. The Wedding Vows. Just like the first time, ganyan ilarawan nina Heart at Chiz ang kanilang renewal of vows. Aminadong hindi naging madali ang kanilang road to forever, pero sa huli, palaging nananaig ang pagmamahal nila sa isa't isa. Sa Instagram post ni Heart ay binida niya ang video recap sa nasabing seremonya na may caption na Wedding Vows Renewal Recap at tinawag si Chiz bilang kanyang greatest blessing. Ang clip ay nagpapakita kina Heart at Chiz na naghahanda para sa kasal, pati na rin ang ilang mga eksena mula sa pagdiriwang ng kaarawan ni Heart noong araw ng mga puso. Upang gawing mas espesyal, kasama rin sa video ang ilang mga eksena mula sa kanilang unang kasal noong twenty fifteen sa parehong lugar kasama ang mga eksena ng pagsasama ni Chiz sa kanyang mga kambal. Ang video ay nagpakita rin ng side-by-side look ni Heart sa paglalakad ni Heart sa aisle noong twenty fifteen at sa naganap na renewal of vows. Makikita rin siya nakikibahagi ng isang nakaka-touch na sandali kasama ang kanyang ina bago siya dalhin sa aisle. Ang video recap din ay nagpakita ng bahagi ng mga panunumpa ng mag-asawa sa isa't isa kung saan makikita si Heart na nagiging emosyonal habang nagpapahayag ng kanyang mensahe sa pagsasabing, "Still seems like it's actually my first and I do truly believe it's actually my first time because I knew what love was before but now I know what love should be." Dagdag pa ni Heart, paano na lang daw kaya ang buhay niya kung wala si Chiz sa paligid. Para sa kanya, hindi nga lamang daw ito isang asawa, kundi ito rin ang pinakamahusay na anghel na naririyan. Kinuwote din niya ang linya ng kantang You Needed Me sa pagsasabi kay Chiz na I sold my soul and you bought it back for me. Binigyan anya nito ng kahulugan ang lahat ng bagay. Ibinalik ang mga bituin at dinala ang mga ito pababa kung saan siya narito. Ayon kay Heart, pinatunayan ni Chiz na ang bawat salita ng kanyang favorite love song ay maaaring maging isang katotohanan.
At tulad ng sinabi niya noon, palagi niyang mamahalin ng buong puso ang mister. Samantala sa hiwalay na post ni Chiz, ibinahagi din niya ang isang video na naglalaman ng ilang mga kaganapan sa seremonya. Sa kanyang wedding vow, nagbalik tanaw ang senador sa mahigit isang dekadang samahan nila ni Heart kung saan ay marami na anya silang pinagdaanan ng mga pagsubok at mga tagumpay. Maraming masaya at minsan may malungkot. Dagdag pa ni Chiz na may mga oras na hiniling niya sa Panginoon na sana ang bukas niya ay maging ngayon na lang, ang ngayon niya ay maging nakaraan na agad-agad. At sa kanilang renewal of vows, binigay at isinakatuparan ang kahilingan niyang ito. Kalakip nito ang caption kung saan ay sinulat ni Chiz ang isang heartfelt message para sa kanyang minamahal na asawa. Nangako siyang poprotektahan si Heart mula sa lahat ng masama sa mundong ito, maging sa sarili nito at minsan sa kanya. Nangako rin si Chiz na mananatili sa tabi at mamahalin ang kabiyak habang siya ay tumatanda. Anya, looking forward to many more years with you, babe. My vow says it all. Go, grow, excel, and be who you are meant to be. I promise to stand beside you, by your side, even from the sidelines. Na sinamahan niya ng hashtag na Chiz Heart Chapter two.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!